Hello! Nandito na ako sa school. Good afternoon. Good afternoon na. Good afternoon. Magpapasa lang kami ng thesis ngayon. Yung nakauwi na ako ng bahay, nakapagbihis na ako. Nandito ako sa kwarto nila Okasan kasi naka-aircon. Naglatag ako ng kutsyon sa sahig kasi sa kama si Okasan saka si Otosan. Ayun, ang saglit lang, ang bilis lang namin dun sa school. Nag-ready lang nung mga papel, tapos lumabas para magpa-stapler, tapos pumasok ulit ng school, tapos inayos ulit sa clear book yung mga papel, tapos pinasa na. Ayun, tapos nakipagkita sa mga kagroup ko para magbayad sila ng pampaprint. Ayun lang, so tutulog muna ako. Ayan, gising na kami and nagluto. Habang tulog ako, nagluto si Otosan ng hash brown. Ito siya. Hash brown! Kain tayo. Tapos yung juice namin, Dalandan soda. Ayan, kain tayo. Kakain na kami ng dinner. Niluto ko yung pasit canton.
Ano nangyari dyan, Otosan?
Yung, ano tawag dito?
From Japan.
왜 그래?
Mi goreng. Yun, yung mi goreng na pasit canton. Ito siya. Tapos, Vienna sausage. Tapos, may salad din kami dito. Pipino at saka kamatis. Yan, kain tayo. Nandito ulit ako sa kwarto nila Okasan kasi naka-aircon. Sobrang init, hindi rin kinaya ni Okasan kaya inon niya ulit yung aircon. So, dito muna ako nakatambay hanggat hindi pa naman ako natutulog at sila Okasan hindi pa natutulog. Kaya, yun. So, mag-good night na ako. Bukas na lang ulit. Bye! Good morning! Ano yun? Grabe, hirap na hirap ako matulog kagabi. Kahit lumipat ako ng kwarto, pumunta ulit ako sa kwarto nila Okasan kasi naka-aircon sa Okasan. Pero hirap pa rin ako matulog. Ewan ko, gising na gising ako. Hindi ko alam kung nasanay na ba ako doon sa pagpupuyat ko sa thesis namin. Parang nasanay ba akong matulog ng late na or what. Basta, kagabi, kahit naka-aircon, <laughs> hindi ko alam kahit nakatagilid ako, bigla akong gaganyan. Tapos pag nakaganito, ganyan ulit. Pag nakaganyan ulit, kasi ha? <laughs> Hindi ko alam. Eh, nanood pa ako ng movie kagabi para antukin ako. Ang pinanood ko is Life as We Know It. Yun. Ano siya, comedy na love story na may konting drama. Pero hindi masyadong drama. Hindi ako umiyak eh. <laughs> Ayun. Maganda, nakakatuwa. Ang pogi nung bida. <laughs> Pero ano, luma na yung movie, 2010 pa ata. Ayun lang, so kain tayo na almusal.
Tinapay, tea, at cheese whiz. Kain tayo. Nandito naman kami ngayon sa may palengke muna.
Para, siyempre, para wag naman nila sabihin na pinaypas mo kami.
Umalis pala kami, yun.
So we didn't do that.
Nandito lang kami sa palengke, may binibili sa Okasan.
Pero ang ginawa namin, nag-coordinate muna kami and then at about siguro mga before 5, nag-move out.
Ayan na siya. Tapos, after nito, pupunta kami first time sa Pure Gold Dasma.
And of course, yung City Hall, wala nang tao dyan, sarado na.
Kasi kakabukas lang nung May 18, kaya pupunta kami ngayon doon.
Doon. Well, the addresses na nakalala.
Tapos after nun, hanapin namin
Ano, mga bahay na po yan, bahay.
Mga bahay at saka mga tindahan.
kung saan banda sa bayan yung medyo
Ah, okay.
Oh, dahil may mga bahay sila sa mga tindahan din sigurado.
sumisikat na burger. Na parang ano, parang
Eh, wala kami nadatnan kahit.
Walang bantay?
siyang Zarks.
Sarado ho yung tindahan?
Pero may bantay.
Na ano, tawag
Oh, ano sabi?
Yung isa, walang ilaw.
doon?
Ah, okay.
May nakita akong sa mga friends ko na ano, pumunta doon sa bayan, Kebs Flame Grill Burger.
Oh, walang tao. So, whatever, whatever. Tapos yung isa, panay address, nagalit na yung may-ari ng labas. Tapos sinasama dito, hindi ko kilala yung tao.
Yun yung pangalan niya.
Pero yung binigay
Yung laki ng burger parang Zarks. Kaya mamaya doon kami ata kakain. Maghahanap kami kung saan banda sa bayan. Alam ko lang sa bayan. Kaya ayun. Dito na kami sa may Pure Gold. Parang ang unti lang ng parking space nila. Pero buti na lang maaga kami, meron pa kami na pag-parking nga. Pero dito sa likod, ano, isang linya lang, tapos puro motor pa yung iba. Kaya yun. Dito kami ngayon sa may Walter. Tapos na kami sa Pure Gold. Tapos bumili lang kami ng kwek-kwek. Tapos after mamili ng konti. Tapos, ano ba? Pinuntahan namin yung burger sa bayan. Kaso 2 o'clock pa pala yung open. Kaya hindi kayo matutuloy, nakakalungkot. Tapos ngayon, nandito kami sa Walter Mart para bumili nung para sa baby, yung ganyan. Yan. Para dun sa paglagay ng pulbos niya yung okasan sa lip niya. <laughs> Ayan, nakauwi na kami ng bahay. Sobrang init. Yun, kakain na kami ng lunch. Bumili na lang kami sa laging binibilhan niya okasan ng kanin at saka ulam. Ito, may sabaw kami na sabaw ng sinigang na bangus. Tapos, asadong manok. Yan, kain tayo. Kakain na kami ng dinner kanina pagkagising ko ng hapon, kumain ng merienda. Tapos nag-ayos ako ng schedule kasi naubusan kami ng slot dun sa isang gusto kong schedule sana nung isang subject namin. So parang in-adjust ko ulit lahat ng schedule. Kaya ayun, yun yung ginawa ko. Tapos ngayon kakain na kami ng dinner. Itong dinner namin, hiyayako tofu, tapos may ginger dito. Ito siya, yung nasa tube. Tapos may onion leeks, tapos may katsuobushi na ilagyan niyo itong toyo. Tapos, ulalam, dinuguan flavor. Kain tayo. Mag-good night na ako. Bukas na lang ulit. Bukas alis ulit kami. Pero mga bandang hapon, hindi yung kanina na umaga. Ayun, good night. Bukas na lang ulit. Bye! Okay. <laughs> Ayun. Ayan, nakauwi na ako ng bahay. Saglit lang din yung English namin.